Yan, NMAX V2. Kitang-kita nyo, oh, bagong kabit lang yung PIAA horn, no? Aray ko, bakit nakakalas yung harapan? Dahil sa pinakabit niyang accesories na yan. Ang ginamit na wire sa PIAA horn, speaker wire. Ang ginamit na wire para sa MDL, speaker wire din. Galing, no? Okay. Mga sir, huwag kayong gagamit ng speaker wire para sa power line nyo. Sa linya nyo para sa 12 volts kasi mangyayari or pwede mangyari po sa inyo yung ganito. Anong nangyari dyan, Kuya Oliver?
Sunog.
Ano yung nasunog?
Harness, buo. Yung line ng ground.
Linya ng ground naginit.
Oo.
Anong nangyari?
Sunog lahat.
Clingy, no? Clingy.
Oo.
Anong nangyari? Lahat ng wire niyakap niya, mga sir. So ito yung ground wire. Galing yan dun sa may battery dito. Ayan, yan, yan. Nilabas na kasi namin yan dito. So mula dyan, ayan, nakita nyo na, mga sir. Sunog yan hanggang dito. Yung wire na yun, mga sir, clingy. Kita nyo, ayan, oh, sunog, di ba? Ayan, oh, clingy. Hanggang dito po, papunta sa ignition, sa likod. Sigurado hanggang dito pa yan sa taas, mga sir. As much as possible, wire pa lang, dapat alam nyo na na marunong yung nagkakabit sa inyo kasi never gagamit ang tunay na electrician ng speaker wire kasi alam niya talaga yung tinatawag nating automotive wire. Okay, isa pa na red flag, red flag. Ano ibig sabihin ng red flag? Red flag, pag nakita nyo walang ginagamit na socket sa relay, red flag yun. Ano ibig sabihin, Ser Mel? Ginagamitan lang ano, yung pinapasok lang yung wire ng ganyan. Minsan hinihinang. Meron po kasi tinatawag na relay socket. Okay? So yun, isang red flag din po yan. First red flag, speaker wire. Second red flag, hindi gumagamit ng relay socket or relay terminal. Bakit ko sinasabi, mga sir, na mag-ingat kayo sa pagwa-wiring, pag-electrical ng mga NMAX Aerox nyo? Una sa lahat, itong motor na to, ang mahal, di ba? 120,000, 140,000, 150,000. Una yon. Pangalawa, kapag nasira ang ECU, nasira ang harness, mga sir. Alam niyo ba kung magkano? ECU nito umaabot ng 10 to 12,000. Ang harness nito, para sa kaalaman mo lang, mga traction control model, mga TCS na model na NMAX version 2.1, ang harness niya po is 13,500 to 13,800. O, ngayon, oh, para lang sa bagong kabit na MDL and busina, gagastos ka ng 13,800. Aray ko, aray ko talaga.